Marami kasing nagtatanong, Miko, kung ano na daw ang status mo ngayon.
Naayos ko na lang po yung buhay ko. Ayan, unti-unti kong bumabangon. Naaalala pa rin yung nakaraan. Pero kailangan natin isang tabihin eh.
Samahan niyo ako ngayong araw para kumustahin si Kuya Miko. Dahil marami nga nakapanood sa kwento ni Kuya Miko at ni Baby Mika, maraming ang katanungan at maraming nagtatanong kung ano na nga ba ang estado ni Kuya Miko ngayon.
Ayan.
<laughs> Hello!
Ayan. Magandang tanghali tayo.
<laughs> Uy, ang baby! Papasok!
Ayan tayo.
Asan na yung duyan niya?
Andun po sa taas.
Ah, nilipat mo na. Kamukha ni Amy, oh. Oh. <laughs> Ay, umiyak.
Medyo sisi na. Ay.
Sa kabila ng mga napagdaanan ni Miko, ngayon na nakikita ko na yung mga ngiti sa kanya, masasabi ko nang worth it lahat ng sakit at hirap na inilaban niyang mag-isa. O, kumusta ka naman?
Okay naman po, te.
Ano, ano mo na yung tricycle mo?
Okay na po.
Eh di makakabiyahe ka na.
Nakakapaghanap buhay na, te.
<laughs> Very good. Yan ang maganda, di ba?
Hmm.
Makakapaghanap buhay ka na ulit. Ilang buwan nga nahinto? Dalawang buwan ba?
Dalawang buwan po, simula yung pinanganak ko doon si Mina.
Ah, nagsabay din na hindi ka makabiyahe.
Nagsabay. Mm.
Tas,
Mina rin pangalan niya, tsaka Mika.
Mika, Mina. Sinunod ko lang kay Mika.
ah, Mina, yan.
Mm.
Tapos yung si Baby Mika, yun di ba yung anak mo?
Ayun.
Di ba yung last year nating ano kay Mika, napanood nila kasi maraming hindi nakakakilala sa'yo.
Mm.
Tapos ngayon, ang dami naman nagtatanong kung ano na daw ang estado mo, kung single ka ba daw.
May asawa po ako.
<laughs>
Tapos naayos ko na lang po yung buhay ko. Ayan. Unti-unti kong bumabangon.
Hmm, di ba?
Naaalala pa rin yung nakaraan. Pero kailangan natin isang tabihin eh.
Kaya nga. Walang kahit sino ang makakapagsabi kung kailan at kung paano tayo magiging okay. At alam ko sa lahat ng mga hirap at sakit na mapagdadaanan natin ay madami tayong matututunan. At isa si Kuya Miko sa tinitingnan kong inspirasyon. O, may bigas ka pa ba?
Hmm. Meron pa naman po. Kalahati. Ito.
Mm, yun yung last na binili natin.
Ah, last na.
Pero masaya ako kasi makakabiyahe ka na, 'di ba?
Hmm.
Meron ka ng pagkakalibangan, meron ka na rin pagkukuhanan ng para sa baby mo. Kaya rin ako pumunta kasi may nagpapaabot na tulong sa'yo.
Hmm.
O, 'di ba? At least di ka pa rin nakakalimutan ng mga tao. Meron mang iba na magsasalita ng hindi maganda, hayaan mo na lang, 'di ba? Sabi ko sa'yo, huwag mo na lang pansinin. Kuya Miko, ay ito ay three thousand one hundred. Ayan ha, three thousand one hundred yan. Babanggitin ko lang kung sino yung mga nagpabigay ha. Yung one thousand galing kay Ma'am J M, yung five hundred from Ken Alday, tapos yung one six from Cheryl Nobal Moncada.
Maraming salamat po sa tulong na binibigay niyo sa akin. God bless po. Hanggang ngayon pa rin po. Nakasubaybay pa rin po kayo sa video ni Ate Bacha. At di niyo pa rin po ako pinapabayaan. God bless po. Yun lang po.
At sa dami ng napagdaanan ni Miko at sa mga pagsubok na pagdadaanan niya pa, alam ko at may tiwala ako sa kanya na mas malakas na siya ngayon. May mga bagay ka man na hindi pa maintindihan sa ngayon. Gusto kong malaman mo na lahat ng yon ay may rason at may purpose si God. Lagi mo lang piliin na maniwala at magtiwala sa Kanya. At tulad ng lagi kong sinasabi sa'yo, isa ka sa mga naging inspirasyon ko para lumaban sa hamon ng buhay. At alam ko na naging inspirasyon ka din sa iba. Kaya salamat, Kuya Miko, dahil pinakita mo sa akin kung ano ang tunay na kahulugan ng buhay. Tulad ng pangako ko sa'yo, lagi lang akong nandito para sa'yo. Lagi kitang susuportahan sa mga pangarap na gusto mo pang maabot.